Hello guys, ayan, good morning. Ang liwanag ah. Ayan, seven forty-three A M na mga kasari. Ayan, um, update ko lang kayo sa ating ano, sigarilyo. <laughs> Di ba? Ano na ngayon, uh, September twenty-six na ngayon. Ayan, uh, nawawala na yung mga ibang sigarilyo. Hindi naman, ewan ko lang kung natsyempohan ko lang kahapon kasi nga, doon sa pinanggogroceryhan ko, wala na silang ano, wala na silang Marlboro Lights. Ayan. Um, tapos, ang ginawa ko, pumunta ko doon sa kabila, doon meron. Ayan, kaya kanina, inagahan ko, five pa lang, pumunta na akong palengke. Takot nga ako kasi nga, <laughs> ako lang pa, parang ako lang naglalakad doon sa, ano, oh, natsyempohan lang talaga na walang naglalakad. <laughs> Takot din ako eh. Ayan, kaya, ano, ayan, kung may pambili kayo ng sigarilyo is bumili na kayo ngayon kasi baka mamaya is, ano, September, gano'n naman talaga eh, September, nag-uumpisa na yan sila mag, ano eh, mawawala. <laughs> Nawawala na sila pag September, October, November. Baka tumaas ang sigarilyo ngayon eh. Kasi na nakaraan, parang, tum-, parang hindi tumaas nakaraan, parang ganun pa din. Oo. Kaya, ano, kaya talaga kanina, inano ko talaga eh. Pero doon sa pinag-groceryhan ko is wala pa din. Wala pa din silang sigarilyo na lights, Marlboro Lights. Kaya, doon ka, doon sa meron, doon ako bumili. Doon ako bumili ng ano. Doon ako nakabili. Buti nga meron pa. Sila pa naman yan, pagka wala sa isang grocery, pagka ano, nawala din, maano mo, wala lahat. Diyos ko, kaya dapat maaga pa yung pagkaano sa sigarilyo. Ang dami pa nating pag-aanuhan, ah, bibilhin. Mga soft drinks, mga, tapos mga alak. Eh, hindi pa, hindi ko naasikaso pa yung ano. Bibili ako ng ano lang. Kasi meron ulit dito, oh, ano, na, nagiinom. Ano, bibili ako kahit na, kahit tig-isa, o di kay tig-dalawang litro ng Red Horse. At saka ano, kahapon, at saka ano pala, at saka Grande, kagabi, Diyos ko, ah, kung anong hinahanap, wala naman kasi ako, kung ano, lahat ng hinanap niyang alak, wala ako. Smio. Una, San Mig Light. Eh, wala, hindi na ako nakakabili ng San Mig Light. Eh, matagal na. Sumunod, bumalik. Red Horse na lang daw na malaki. Pero meron pala ako diyan Red Horse na malaki, isa lang. Eh, di ko alam kung ilan yung kailangan nun. Hindi ko rin na, ano. Tapos, meron kasi ako five hundred na Red Horse. Tapos, wala, bumalik naman. Ano, um, grande na lang daw. Wala naman akong grande. Tapos, bibili ng one point five. Wala rin akong one point five. Naku po, Diyos mio. Lahat na lang, wala. Lahat na lang ng bibili ni Tomer, wala ako. Kaya ang hirap ng gano'n na sabi niya sa akin, lahat na lang ng bibilhin ko, wala, wala ka. Sabi ko, oo nga eh. Sabi ko kung saan pa yung wala, yun pang hinahanap mo. <laughs> Napunta tuloy siya sa ano, sa Kasalo. Ayan. May bote pa pala ako doon. Hindi, hiniram, humiram lang ng bote. Napunta tuloy siya sa Kasalo. Kasalo yung binili niya dalawa. Ayan. Uh, grabe no, pagka ano sayang kasi. Kaya lang minsan naman, kapag ka i-, i- anuhin mo, bibilhin mo yung mga yan, susundin mo yung, bawa isa lang yung, ano, isa lang yung naghanap, tapos binili, bumili ka ng ano, naku, hindi ka pa naman pwedeng bumili ng kalahating San Mig Light, isang case talaga. Hindi ko pwedeng ano. Tsaka, di ba, sabi ko sa inyo, mahirap nga dito mag-ano sa akin kasi meron talaga akong kapitbahay dyan na nag-wholesale siya ng mga alak. Siyempre, mas mura sa kanila. Kaya, minsan lang may bumili sa akin sa ngayon, ngayong taon na ito. Minsan lang. Kasi, this year lang sila nag-open eh, ng ano, ng ganun. Wholesale. Pero doon pa rin ako kumukuha sa dati kong kinukuhanan. Bihira lang din. Kasi yung Coke, may sarili na akong, may sarili na nagde-deliver sa akin ng Coke. Eh, ang halos ang kukunin ko na lang sa kanila, Mountain Dew, Pepsi na lang, ano na lang ng Pepsi. R C, wala na, hindi na mabiling R C ngayon. Ah, ang kukunin ko sa kanila, alak na lang talaga, tsaka ano, ah, yung Mountain Dew, gawa ng Pepsi. Eh ngayon, matagal-tagal na siguro, mga ilang buwan na rin hindi ako nakakakuha. Hindi ko nga alam kung bibigyan pa ako pagka umorder ako ng alak. Kasi minsan, baka akala nila kumukuha ako dito sa kapitbahay, pero hindi. Hindi ako kumukuha. Wala lang talagang bumibili, wala lang nag-ano. Eh, kailan pa yung dalawang, dalawang ano eh, dalawang, tawag dito, dalawang Maliit na Red Horse may, na sa kanila ko kinuha eh. Ang tagal din maubos eh. Mm-mm. Tagal din maubos kaya hanggang ngayon meron pa din. Kaya siguro nagtataka rin sila kung bakit nila kumukuha. Pero kasi dati sa kanila kumukuha ng Coke. Eh mas nakaka-discount kasi ako dito sa sa ano sa direct sa Coke. Sayang din yung thirteen pesos, parang thirteen pesos din. Ayan, eh sa, sa, sa ano sa Friday, dadaan dito ulit yun. May, may order na akong mismo kasi naubusan ako ng mismo eh. May order na akong apat, sabi ko daanan ako pagka ano. Ayan, sigurado may dala na one point five yun. Hindi ako nakakuha, wala akong one point five eh. Ayan, napakadami ko lang talagang kasalo. Coke kasalo. Talagang pag may bote ako, kinukuha ko. Tulad ng karan, kumuha na naman ako ng tatlo, tatlong case. Kasi kung ano yung nakikita niya dyan na mga bote, kinukuha ko yan. Siyempre, para hindi rin masayang yung pagdaan nila dito. Kasi at least na sa second sila diretso, liliko pa sila dito na, parang didire, liliko pa sila pa dito din sila sa third dadaan. Kaya, inaano ko din. Para hindi madala, diba? Ayan. Kaya, ayan ang sigarilyo ngayon. Laki ko ng puhunan ng sigarilyo. Ayan, ayan, ayan na naman. Nagtatakbuhan na naman kayo. Laki ng puhunan ng sigarilyo kasi. Hmm. Kaya, pero ano, sa ngayon, mabili ang sigarilyo ko ngayon. Sa ngayon. Mabili. Tapos mga chichirya nga eh, kasasabit ko lang kahapon eh, dalawang, dalawang lagay na yung nawala. Kaya bumili ako kanina. Aga ko sa palengke. <laughs> Inaagapan ko kasi yung sigarilyo kasi baka mamaya doon sa, doon sa ano na yun, sa grocery na yun is sabihin wala. Naku po. Kaya inagapan ko talaga. Ayan, ipakita ko sa inyo yung ano. Ayan mga kasari yung kahapon ito. Oh. Ayan, sumaglit talaga ako sa palengke kasi nga sigarilyo ko. Ayan oh, six. Ayan, six P M na. Pero hanggang seven kasi sila. Buti umabot pa ako. Nagmamadali pa nga ako kasi bumili rin ako ng pagkain ng mga animals. Ayan yung binili ko. Bumili ako ng creamy white na kape. Kasi walang creamy white. Pero Kopiko black tsaka Kopiko uh, brown, wala pa rin sila hanggang ngayon. Ayan, ang nabili ko, tig-isa lang. Ayan, tig-isang Winston, Camel, uh, Fortune na, Fortune na green. Ayan, isang Marlboro Red, tsaka Chester. Ayan, walang ano. Kukuha dapat ako ng ano eh, ng, ng, ang tawag dito, ng, Mal, ng Marlboro Lights, wala eh. Ayan, kahapon yan. Ayan. Tapos ngayon, Bali, ito yung kahapon.
Yelo, tatlo.
Tatlo. Ayan.
May ano ka dyan? Ah,
Ayan. Ah, uh, wag natin masyadong ipakita yung sigarilyo kasi bawal yata. Ayan, ayan oh. Yung kanina. Ayan, kasi nakalimutan ko yung Winston Lights. Kaya kumuha ko ng dalawa. Ayan, ito dalawa itong Winston Light. Ayan, tsaka ayan. Kanina, tapos yung isang, ayan, kinuha ko. Ayan, ito yung resibo natin. Ito yung resibo natin, mga kasari. Ayan, ayan o, oh, uh, nine twenty-six. Ayan, di ba five thirty ako nakarating? <laughs> Nasa grocery na ako five thirty. Ang aga, no? Ngayon ako maaga eh. Ayan, kumuha na lang. Kumuha na din ako ng ibang mga chichirya. Ayan, naka six hundred din ako yan. Kaya naka two points ako. Ayan, oh, naka two points ako dyan, oh. Meron akong one hundred twenty-five. Kaya sinakto ko talaga yan eh. Kulang yan. Nasa five plus lang. Sabi ko, pagkakukuha ko ng isang kape, ayan, sabi ko magsasakto na yun. Kaya kumuha ako ng kape na ano, yung pula. Kumuha ako ng, ano tawag dito? Kumuha ako ng isang dosena. Ay, sampu pala ito, oh. Ayan, kaya nagsakto na siya. Kasi yung mga sigarilyo, hindi yan kasama sa points eh. Sigarilyo, alak, hindi yan kasama. Ito, ang kinuha kong ano, kopi ko is ito. Yung single. Hindi naman sa akin mabili yan, kaya lang para lang magkaroon lang ako. Ayan. Ito yung mga sigarilyo natin. Ito yung resibo lang ang iano natin. Ayan. May discount pala sa kanila pagka dalawang piso lang naman. Doon sa kabila, sakto talaga one five fifteen sa kabila eh. Ayan, tsaka Winston, Camel. Ayan, presyo ng sa grocery. Ayan, limang Chester. Tsaka dalawang Fortune na green. Kasi isang tao lang naman nagsigarilyo ng Fortune. Di ba maaga tayo? <laughs> Maaga tayo sa ano. Ayan, tapos ito. Ayan, doon na to. Ay, sa kanila pa rin pala to. Nagpahabol kasi ako ng Winston. Ayan, Winston yan. Sabi ko parang wala akong Winston. Sabi mo, Winston Lights. Ayan, nagpahabol kasi ako. Ayan, tapos doon sa kabilang grocery ito. Ayan. Yung Marlboro Lights. Ang grabe no. Ayan, tabi natin ito.
Yan, uh, anong oras na ba? eight nineteen A M na. Ayan, laban lang basta ano, at least uh, mabili din naman yan sa atin. Kaya okay lang yan kasi mas mahirap yung wala tayong maibigay. Huwag kang dadaan dyan! Huwag kang dadaan dyan, bunso! Huwag kang dadaan! Huwag kang dadaan dyan. Dyan ka dumaan, oh. Hmm. Talon ka dyan. Pasaway talaga to eh. Ayan. Alas otso na. Mayroon naka ano, ilang yelo na tayo. twenty plus three tsaka ilan yung kanina plus ilan yung kanina plus ah, dalawa tsaka fifteen piraso, forty. Ayan, naka fourteen yelo na tayo. Maaga pa. Mainit kasi oh, sobrang init. Diba? Ayan lang yung update ko sa inyo mga kasari. Uh, bumili na kayo ngayon ng sigarilyo. <laughs> Ayan.